Sa mga mahihilig magtsaa naman, ito, itong ginagamit. Ito yung mga alak na isang patak lang nito ay talagang uh, tirik pati mata mo. Ito. Yan. Yung, uh, matindi pa sa lason yung laman ng tsaa nito na pag iinom ka ay isang patak lang, talagang hindi ka mauuhaw ng sa sandang libong taon. Oh, ganun din, ganun din po ito. Ah, baka ito sa mga diwin dito siguro ito mga tsaa na ito pang uh, uh, ano ng bas uh, ano pang, ito yung pang diwindi na ano na tawag to um, pang panggahawa, termos. Yan. Ito naman, hindi ko alam kung para sa ano ito. Kasi marami po tayong mga antik nito na hindi pa natin alam kung para sa ano. Ito siguro sa mga hindi natatae, pangtusok sa puwet para tumae. Yan. Meron pang mga ano dito. Hindi pag ipasok sa ganyan, pag paghila susunod dito sasabit yung mga tae. Yan. Eh, ito naman, ito muna tayo. Ito po yung uh, hindi ko alam kung tawag dito. Pero parang uh, panghulma ata to ng bandi, ng ano, ng pulburon, or baka dito nilalagay yung mga ano, shabu. Yan, lalagay dito sa singhutin ng ganyan. Yan. Siguro yan. Hindi alam yung mga anong mga gamit nito. Ito naman, napakabigat. Anong uh, bigat ng ginto natin ito? Ah, ito astri. Yan, uh, ito yung astri ng sigarilyo. Yan. Ito yung lalagay yung upos ng sigarilyo. Yan mga tingnan niyo mabuti. Kung sino nakakaalam dyan, sagutin niyo yan. Paki-message na lang ha. Ah, yung ano, yan yung mga lagayan ng mga mga abubot-abubot ng mga kayamanan, mga ginto. Ah, ito, yan, ito may malaki pala dito. Ito pa yung nilalagay ng mga uh, tawag to, to, uh, lagayan ng tumor. Hindi ko alam ang tawag nito. So, lagayan ng tumor or dates sa uh, tawag niya sa English. O Tagalog man, dates. Uh, ito yung maraming dates dito sa ano, sa, sa Saudi, sa Middle East. Then nilalagay, pag kumakain ka, lalagay yung buto dito. Yan, habang umiinom ng uh, tsaa or gawa. Oh, dito yan, part nito lagi yan. Tsaka yung baso, ano yung baso, nakatago. Yan.
Hindi natin pakinta nalinisan kasi likabukan. Ito naman po yung mga lagay ng kandila. Yan. Ito, napakarami pong ano. Ito naman yung uh, ganun pa rin ito sa mga pangtsaka. Uh, tinatawag na gahawa na parang umiinom pa, wala nang asukal. Gahawa. Uh, ito nilalagay. Um, napakabigat. Siguro ito napakamahal to sa atin. Ewan ko kung magka ilang milyon to sa atin. Kasi bigat niya, puro-puro. Uh, ito naman yung uh, ito ata dito si ano, yung mga genie-genie, yung ilalabas yung mga genie. Ayan. Yan po. At saka